Hi guys! Nandito ako ngayon sa hacienda. Ito, oh, may tanim na, may ano na siya. Nilalagyan na siya ng bakod. Tingnan nyo guys. Yan. Malawak din pala. Ayan. Kuya, bakit ano? Parang pantay na, di ba kinakinil dagiti idi?
Tapno mayat jay kua, binnat jay kua. Ikat.
Ano na, naka-level mo tan? Naka-level ta partan?
Wala. Naka-level lang, you know, ita kua na. Adda level hose na. Nay. Oh. Kaya no nakilo datan, kaya kua ti kua datan. Ay, trabaho ti mason na niya, ano ba yan? Mason datoy, nagpartan to yan. Pati dalan kita pa. Kung apa, kung apa kasi bulok. Batingan to do pa. Batingan to.
Ito guys, makikita nyo ng ganito ngayon, bagong tubo. Makikita nyo hanggang sa pag-ano, hanggang sa pag-ani. Sana po marami tayong maani sa ano, ma-harvest pagdating ng panahon, guys.
Yan, guys. Ah, nataniman na ng ano. May tanim na itong kardis. Dito. Shoo! Shoo! Shh! Shh! <coughs> Ito, guys, ang ano. Shh! Ito, kinakain na ng manok tong ano. Shh! Shh! Ito, guys, may ano na pala siya eh. Yan. Ito mga kardis yan, guys. Yan. Pagdating ng panahon, may awa ng Diyos, maganda ang tubo at ang magiging bunga, guys. Sana. At ito mga sitaw ito, guys. Dito mga sitaw. Yan. Mga sitaw yan. Tapos, ewan ko pa kung ano pa yung mga itatanim dyan. Yan. Dito may mga ano na. May mga sitaw na. Ayun na, oh, may mga tumubo ng sitaw. Kaya hindi na pwedeng umapak yan, guys. Oh, hanggang dito, guys, yung ano, aming lupa. Yan. Hanggang doon pa. Sa may ano na yun. Yan. Hanggang doon sa kahoy. Ito na, oh, mga guys, oh, mga tumubo na. Ayan, guys, oh. Masusubaybayan niyo na hanggang sa maging ano, hanggang sa mag-harvest tayo, guys. Isasama ko kayo hanggang sa mag-harvest tayo. Ah. Okay, guys. Ano, mga buko. Ito yung sarduelas dati, oh. Sarduelas, ang daming bunga nito dati, oh, sarduelas. Ba't ang liit ng puno?
Nasaan na yun? Ah, ito na yung ano. Ito na yung rambutan. Oh, mayroon tayong rambutan, guys. Oh, ito rambutan, oh. Rambutan siya. Rambutan. Rambutan at saka may ano, kalamansi, guys. Ayun yata yung kalamansi. Yun, yung kalamansi. <clears throat> Ayan, guys, oh. Ayan. Mga manok. Pero hindi amin yan, guys. Yan. Maraming manok.
Nya. Nagimos nagigop. Damot to ni Jerry para igop, oh.
<laughs>
Lukuma. Tatay manok na. Di sungan anawaan.
<laughs> Ito, parentahan po namin to, oh.
Parintahan.
Kalakal na po, kalding.
Parintahan ko, 1.5.
<laughs> Baka may gustong mag-rent dyan, pwede itong <laughs> parentahan.
Ay, wala dito na, wala ma.
Dalawa po, apartment. <laughs> Apartment, oh. Gusto niyo. Kuya, gusto mo paupahan yung bahay mo? <laughs> Parentahan mo. <laughs> Ito, dalawang apartment, oh, guys. <laughs> <laughs> One ano lang, 1.5 lang. <laughs> Bye, guys. Thanks for watching.